Ladies and gentlemen, Undersecretary Clarissa Castro, the Palace Press Officer.
Good morning. Magandang umaga, Malacanang Press Corps. Welcome sa ating press briefing ngayong araw. Simulan natin sa magandang balita na dala ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa Bagong Pilipinas. Pinangunahan ng Department of Foreign Affairs ang pagpapauwi sa one hundred seventy-eight na Pilipinong nabiktima ng human trafficking sa Myanmar. Kasama ang Department of Migrant Workers at iba pang ahensya at Embahada ng Pilipinas. Tiniyak din ang seguridad ng mga biktima at agarang tulong para sa kanila. Paalala ng D F A, iwasan ang iligal na pag-alis ng bansa at dumaan lamang sa tamang deployment ng Department of Migrant Workers. Panoorin po natin ito. At isa pang good news, bumisita si United States Secretary of Defense Pete Hegseth nitong Biyernes at nagkaroon ng courtesy call kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Sa nasabing courtesy call, sinabi ni Pangulong Marcos na tiniyak at pinagtibay ni Secretary Hegseth na nagpapatuloy ang economic at military partnership sa pagitan ng Amerika at ng Pilipinas sa ilalim ng administrasyon ni U S President Donald Trump. Ayon pa sa Pangulo, ang kanyang pagbisita ay indikasyon din ng commitment ng Pilipinas at ng Amerika na magtulungan para mapanatili ang kapayapaan sa Indo-Pacific region. Siniguro rin ni Secretary Hegseth kay Pangulong Marcos na kinikilala at sinusuportahan ng Amerika ang posisyon ng Pilipinas sa usaping West Philippine Sea at ang mga hakbang na ginagawa ng Pilipinas para depensahan ang soberenya nito. Panoorin po natin ito.
Thinks very fondly of this great country, is very committed to the alliance that we have, to the friendship that we have, the cooperation that we have. He and I both want to express uh, the ironclad commitment we have to the Mutual Defense Treaty and to the partnership, economically and militarily. Uh, as we've talked about, peace through strength is a very real thing.
Being a friend to the United States is something that is inherent with most Filipinos, considering the relationship that we have had over a hundred years. You are our only treaty partner and continue to be the supporter for peace in this part of the world.
At ito po ang mga good news natin sa araw na ito. Maaari na po tayong tumanggap ng katanungan mula sa inyo.
Clay Pardilla, People's Television.
Good morning po, Usec. Usec, reports say that around five hundred Filipinos were trapped in scam centers in Myanmar noon pong Feb. How optimistic is the government na silang lahat po ay marirescue? At ano po ang timeline para rito?
Katulad po ng ating pinakita na good news, ang, ang ating gobyerno po, ang ating administrasyon ay handang tumulong sa mga Pilipino na nangangailangan. So kanina po ay pinakita po natin ang good news at uh, tuloy-tuloy pa rin po ang ating pagsisikap para kung ano man po ang dinadanas ng mga kababayan natin sa ibang bansa ay agad natin tumatulungan.
Follow up po. Ma'am, we are holding job fairs, but how confident are we that these opportunities are enough to prevent Filipinos from risking their future in offshore gaming operations abroad?
Yes, we are into uh, projects giving more jobs to the Filipinos. So with this, I hope that they can uh, uh, rely on that. They can uh, have these jobs that uh, will match their capacities and uh, skills. And uh, we pray that uh, they will not again go uh, work abroad so that they can also attend to their families.
Raquel Bayan, Radyo Pilipinas.
Usec, uh, follow up lang po dun sa one seven six na O F W. Moving forward, ano po kaya yung gagawin ng pamahalaan para um, sa paliparan pa lang po, hindi na sila makalabas ng bansa kasi mas mahirap po silang i-rescue kapag wala na po sila sa Pilipinas?
Yes, unang-una po, nakikiusap po tayo sa mga Pilipino na nagnanais magtrabaho sa ibang bansa. Dumaan lang po sana sa tamang proseso. Huwag po silang, uh, kumbaga, eh, makikipag-transact nang hindi alam po ng gobyerno. Kaya nga po tayo may P O E A para po ma, kan, sila po ay uh, mabigyan ng seguridad na ang kanilang pupuntahan ay sila ay safe. So, maliban po sa gagawin po ng gobyerno, makikipagtulungan po sana, makipagtulungan po sana ang ating mga kababayan. Mahirap naman po kadalasan pag mahigpit man po ang uh, ating uh, officers sa Bureau of Immigration o offload minsan, hindi rin po maganda. So, kayo na rin po, makipagtulungan na rin po kayo sa gobyerno para po maiwasan natin yung mga ganitong klaseng sitwasyon.
Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Usec, uh, good morning po. Uh, regarding doon sa lindol sa Myanmar tsaka nahagip sa Thailand, though concerned government agencies are taking steps to check on our fellow Filipinos doon sa dalawang nabanggit na bansa, any directive straight from the President uh, para sa pagtulong doon sa ating mga kababayan?
Opo, nagkaroon po ng interagency meeting at uh, sa pangunguna rin po ni Secretary Gilberto uh, Teodoro Junior ay sinabi po na imomobilize na po ang mga resources para po agad tayo makatulong sa ating mga karatig bansa. At uh, bukas nga po ang tentative travel date po for deployment ng ating mga kumakatawan, uh, parang lalabas po ang grand total po ay one hundred fourteen personnel ang ating ipapadala bukas. Tentative date po yan. Ito'y manggagaling sa mga ahensya tulad po ng D O H at kasama na rin po dito yung Urban Search and Rescue Team ng Bureau of Fire Immigr- uh, Bureau of Fire Protection at uh, ng Armed Forces of the Philippines. Nandito rin po ang uh, M M D A at, um, at mula sa Apex Mining Corporation or First Gen Energy Development. So, yan po ay uh, padadala po natin, tentative date po tomorrow para po makatulong po ang Pilipinas sa ating mga kababayan din po at sa mga citizens po o mga mamamayan po dito sa mga nasabing bansa na dumaranas po ngayon ng krisis dahil po sa nabanggit na lindol.
Y- Usec, nakatutok po ba dito ang uh, ating Pangulo?
Opo, uh, yan po ay ang pinag-utos po ng Pangulo sa ating mga agency na agaran po na tumulong sa ating mga kapitbahay na bansa.
Follow up na lang po, uh, Usec. How prepared is our government for this kind of uh, disaster? Lalo na ngayong nababanggit yung the big one.
Mm-mm. Yes. Ah, sa mga ganitong pagkakataon po kasi hindi po talaga natin masasabi kung kailan mangyayari, pero mas maganda po na maging handa. Karamihan po, halos po, ang government agencies po natin prepared po dyan, nagkakaroon po ng, emerg- ng, ng earthquake drill, fire drill, at uh, meron po tayong nakahanda po mga go bags. Uh, at uh, sa ano naman po, sa mga local government uh, units, sa atin din po na sa idinidemand po natin hangga't maaari po na yung mga building officers nila ay uh, magsagawa po ng mga inspection kung maaari at uh, maging mahigpit din po sila sa pagbibigay ng mga permits, sa pagpapagawa ng mga buildings na magiging maaaring hindi ganon katibay. Uh, yan po. At uh, sabi nga po natin, maliban po sa gobyerno, tayong mga Pilipino, taong bayan, eh magtulong-tulungan din po dito sa pag uh, uh, information dissemination patungkol po sa paghahanda pag ganito po ang nangyari.
Salamat po, Usec.
Leth Narciso, D Z R H.
Good morning, Usec. Ah, dumami daw po ang mga Pilipinong nakaranas ng gutom batay sa S W S survey. Ano po ang masasabi ng Malacanang dito at paano ito planong tugunan ng pamahalaan?
Actually, aaralin po yan dahil po sa bagong report po ng D S W D, marami na po kasing programa na talaga pong uh, pantawid gutom. Unahin ko po ang programa ng D S W D na nagsisilbi po sa three hundred thousand poor food households na may equivalent po na one point five million individuals across the country po ito. Sila po ay binibigyan ng three thousand na pesos na halaga na, na, na pera, three thousand pesos monthly as food aid. Pangalawa po po programa ng D S W D ay uh, Walang Gutom Kitchen. Ito po ay located sa Pasay City, kung saan nagsisilbi po ng mga hot free meals sa mga pamilya, sa mga bata, lalong-lalo na yung mga nasa lansangan. Maliban pa po dyan ay meron pa rin po tayong, uh, meron po ang D S W D na programa. Ito po yung uh, uh, Walang Gutom Project Kusinero Cook-Off Challenge para po uh, ma-improve yung public nutrition. At uh, meron din po ang uh, Walang Gutom Project that provides eligible families with electronic benefit transfer po. Ito po three thousand peso monthly uh, food credits. So aaralin po natin kung saan nanggagaling itong mga sinasabi na uh, nagugutom pa ang ibang mga kababayan natin. At uh, para malaman natin kung saan uh, lugar ito uh, at kung meron man pagkukulang, ay maibsan po natin ang ganitong klaseng mga sitwasyon po.
Eden Santos, Net twenty-five.
Good, good morning po, Usec. Ah, ito po, ah, itatanong ko lang ulit kung ah, meron na tayong figures, ilan na po yung ah, housing ah, units na nai-distribute na ng ah, B B M administration sa ilalim po ng ah, four P H, ito yung ah, Pambansang Pabahay ah, para sa Pamilyang Pilipino program ng ah, administrasyon.
Mm-mm. Uh, nakakuha tayo, uh, pero hindi pa po ito kompleto sa ngayon, pero may maibibigay po ako sa inyong datos. As of the, as of this time, ayon po sa report ng D S U D, meron po tayong ninety ongoing projects nationwide in various stages of development and construction. Uh, ang ilan po dito ay nabuo na po, nagawa na po, at uh, ito'y magge-generate ng total of two hundred fifty-nine thousand three hundred sixty-five housing units.
Meron din pong eighty-two projects currently in uh, pre-production stage at merong uh, four hundred thirty-six pending proposals. At least eight thousand housing units for turnover this year. At meron pa po tayong binanggit sa Davao City no nakaraan at saka sa San Juan. At uh, meron din po sa Palayan City, Nueva Ecija, City of San Fernando, Pampanga, at uh, Bacolod City, Tagulo, Tagoloan, Misamis Oriental. At uh, meron pa pong darating sa Apuab, San Mateo Rizal at Bocaue, Bulacan.
So kung meron po tayong estimate, ah, mga ilang milyon po ito?
Uh, wala pa po siyang wa- wala pa po siyang milyon.
Ah, sa loob po ng tatlong taon sa pwesto ng ah, Pangulong Marcos.
Yun po yung sinabi ko ha, at hindi pa ito pa po kompleto.
Mhm. Kasi po ang sabi one million per year. So para mabuo yung ah, backlog na six point five million housing units po ng ah, Pilipinas.
Mm-mm. Okay, sinabi naman po ng ating Pangulo na ito po yung salita niya, and I quote, "We are aiming for one million homes, one million low-cost and socialized homes a year. It is an ambitious number, but we will try very, very hard." So may mga pagkakataon po, gustuhin po natin na matapos ang lahat, pero may mga causes of delays. Katulad po ng processing and release of development loans for private contractors, permitting uh, or due diligence process on site suitability and land ownership. Meron din po, nagkakaroon din po ng problema or issue tungkol sa uh, pagpapatayo because it, uh, it seems that there is longer construction period for vertical housing, at least ten months average for walk-up. Ah, four-story buildings pa lang po yon. At yung pong capacity to borrow or avail of the development loan of private contractors. At ito po'y ibibigay na napakamura po sa ating mga kababayan. Kaya po, kokonti lamang po ng mga contractors at developers ang sumasali sa proyektong ito. So ito po ay mga issues na hindi po ninanais ng administrasyon, but katulad ng sinabi ni dating ni, ni, ni P B B M, ng ating Pangulo, we aim one million houses a year and we will try very, very hard.
Ah, ano po yung mga reason bakit may mga contractors po na umaatras sa proyekto?
Kasi sabi ko lamang po, maliit po kasi ang presyo na ibibigay natin sa taong bayan para i-avail ito. Kaya po yung ibang contractors po ay hindi po um, sumasang-ayon na makisali or sumama sa ganitong klaseng proyekto.
Hindi po,
Konti lamang po na developer.
Usec, hindi po ba kasama sa ah, G A A or ah, national budget ng gobyerno po yung sa pagpapatayo po ng mga pabahay project ng ah, administrasyon?
Mali po yan. Hindi po kasama sa G A A ang proyektong ito. Ito po ay uh, popondahan po ng Pag-ibig.
Thank you po.
Pia Gutierrez, A B S C B N.
Usec, uh, this morning, yung mga progressive groups daw po will be filing an appeal sa Malacanang para ihinto yung April two implementation ng uh, five peso fare hikes L R T dahil pabigat daw po ito sa mga commuters.
Mm. Mm.
Ano po yung stand ng Malacanang on the fare hike, and can we also get an assurance uh, from uh, the, uh, from the president na the pre- the president is looking into the concerns of the commuters po?
Mm. Yes, opo. Ah, gustuin po natin man, no? Gustuin po ah, ng administrasyon na ito po ay hindi muna maituloy. Pero yan po kasi ang nakasaad sa kontrata. Ah, kung di po ako nagkakamali, nabanggit po ito na matagal na po dapat nagtaas ng presyo pero hino-hold po ito para po sa ating mga commuters. Pero asa, ah, tignan din po natin ang sitwasyon kapag kasama po kasi ito sa kontrata at hindi po itinupad or natupad ng gobyerno, mas magkakaroon po ng malaking problema ang ating mga commuters.
Tuesday Niu, D Z B B.
Good morning po, Usec. Ah, Usec, nitong weekend, mayroon pong mga Filipinos na nakulong sa Qatar dahil daw po dun sa ginawang kilos protesta in support kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Mm-hmm.
Ano po ang tulong na maipagkakaloob ng gobyerno kung meron man, anong plano para sila po ay matulungan na ah, ma-resolve itong kanilang kinakaharap na kaso doon ngayon?
Nung araw po na ito ay napabalita, agad-agaran po ang embahada natin po ay tumulong po agad. Nagpadala po ng labor, labor attaché, isa din pong lawyer para po ah, malaman at ah, ma- mapaglaban ang kanilang mga karapatan. At ah, maliban po dyan ay kung ano pa po ang maaari natin ibigay na tulong, let's say mga care packages, na ah, ah, sa abot makakaya ng ating pamahalaan, ibibigay po natin sa ating ah, kababayan sa nasabing, sa, sa nasabing bansa.
So hindi naman po sila pababayaan doon na makulong, ma'am.
Ay, hindi po. Ay, hindi po. Ah, obligasyon pa rin po ng ating ah, pamahalaan, ng ating na, ng administrasyon, ang mga Pilipino, anuman po ang kulay nila. Wala po tayong sinisino, wala po tayong discrimination patungkol po dyan. Basta po kapwa Pilipino, tutulungan po yan ng administrasyon.
Opo. Follow up lang, ma'am, yung ibang mga Filipinos na nagrarally pa rin ah, para dito kay ah, dating Pangulong Rodrigo Duterte, katulad po sa Davao nung kanyang birthday, marami pong nagtipon-tipon sa ibang lugar sa bansa. Ano po ang nakikita nyo rito? Marami pa rin yung mga sumusuporta sa kanya sa dami ng mga umattend. Eh, ah, I'm sure nakita rin po ito ni Presidente. Ano po ang take niya dito sa ganitong mga sitwasyon?
Kung nag-celebrate po sila ng birthday po ni dating Pangulong Duterte, eh, hindi naman po natin mapipigilan yan. Kung maraming sumusuporta sa dating Pangulong Duterte, karapatan po nila yon. Hindi po natin to pipigilan.
Thank you, ma'am.
Melvin Gascon, Philippine Daily Inquirer.
Good morning po, Usec. Um, nag-start na po yung election uh, campaign for uh, local elections at may mga bali-balita po na may mga ilang mga kandidato gumagawa ng paraan para masakyan po yung A K A P, pamimigay po ng A K A P.
Mm-hmm.
Um, with the upcoming oral arguments po sa Supreme Court, meron po bang u- kautusan ng Malacanang na voluntarily ipagpaliban po muna ang pamimigay po ng A K A P?
Mahirap po kasing ihinto ang pagbibigay ng ayuda sa mga sa taong bayan. Umaasa rin po sila dyan, katulad nga po nito. Sabi po sa survey, ay di umanon tumataas ang hunger rate. Kahit marami na po tayong programa ng ayuda, kaya sabi nga po natin, titignan natin kung saan nanggagaling ito. Hindi po ito mapapahinto agad-agad ng uh, administrasyon. At uh, mas marami po siguro mga kababayan natin ang mag-aalma, Uh, lalo na kung nasanay na po silang kumuha ng ganitong ayuda para po ipantawid sa pang-araw-araw nilang pangangailangan.
So follow up lang po, ma'am.
Mm-hmm.
Um, isa po sa mga contentious issues po dito sa twenty twenty-five G A A, ito nga pong allegedly ay insertions ng A K A P. Um, kukus- kukumustahin lang po sana namin ang update doon po sa ginagawang review ng Malacanang doon po sa mga allegedly mga insertions ng bicameral conference.
Sa nakaraang twenty twenty-five po,
So twenty twenty-five po.
hindi po kasi privy or hindi po responsibilidad ng executive makialam kung ano po ang nagawa sa BICAM. Tayo po ang, uh, ang pagtutuunan lamang po talaga ng pansin ng executive ay ang enrolled bill. Kung ano man po ang naging issue sa kanila, kung mayroon man, uh, yun po ay trabaho lamang po ng uh, legislative at uh, kung tayo makikialam sa kanilang gagawin sa pagbabalangkas ng budget ay baka sabihin pong nakikialam at ito'y violation po ng separation of powers.
So ano po yung ginawa ng Malacanang very recently po na pagkatapos pong mapirmahan yung G A A, uh, adjustments ng kung ilang millions from one department, lilipat sa kabilang department, paano po yun?
Mm. Nire-review lamang po iyon para po sa pag-spend po ng budget.
O, tapos na po yun.
Dahil may mga cut-cut po. Araw-araw pa po para uh, as of the moment, uh, ang pagkakaalam ko po ay uh, nagkaroon ng mga review. Uh, tatanungin ko po kung natapos na po ang kanilang pagre-review.
Hingi po kami update. Thank you.
Opo, salamat po.
Raquel Bayan, Radyo Pilipinas.
Good morning, Usec. Um, may we get Malacanang's reaction po on the Business Expectation Survey of Bangko Sentral ng Pilipinas stating that the business confidence in the Philippines are more or is more um, optimistic for the second quarter of twenty twenty-five.
That's good news. It should be included in our good news. Maganda pong uh, uh, pangitain po yan. Maganda po na nakikita po na dumadami pa rin po ang uh, may, may tiwala sa ating uh, pamahalaan, sa ating administ- administrasyon para ang mga investors po ay uh, maglaan ng kanilang mga investment sa ating bansa. Maganda pong balita yan.
And Usec, what are the government's action po to maintain or to even uh, surpass this optimism for the remaining months of the year?
We will try our best. The administration will try its best uh, to maintain that status or to be better than that so that we can uh, encourage more investors to invest in our country.
Uh, Crizel Insigne, I B C thirteen.
Usec, ano po reaction ng Palace sa bagong revelation po ni House Deputy Majority Leader Paolo Ortega about sa confidential funds ng O V P? This time po, they dubbed it as Team Grocery because of the names Beverly Claire Pampano, uh, Nico Harina, Patiting, and many more.
Uh, hindi lang po siguro ang palasyo ang medyo uh, nagtataka. Siguro lahat po ng, ng, ng ang taong bayan mismo ay nagtataka kung bakit ganito ang mga resibo na naibigay ng O V P. At uh, ito po mga ebidensya na po yan ay ilalaan na lamang po natin at ipapaubaya natin sa, sa House of Representatives at sa Senado kung ito gagamitin man sa impeachment trial.
We're down to our last two questions. Sam Medenilla, Business Mirror.
Um, good morning, ma'am. Magfa-follow up lang po ako dun sa report po yung regarding po sa B S P. Nag-issue rin po yung B S P ng recently ng Financial Stability Report kung saan na nag-express sila ng concern dun sa heightened uncertainties due to economic development sa U S. Tsaka yung ano raw, um, economic instability, uh, geopolitical issues sa Europe and Middle East.
Um, meron na, na pag-usapan na po kaya sa cabinet yung possible impact ng mga geopolitical developments du- during po doon sa last NEDA brief, briefing? At saka may binigay po kayang instruction si President Marcos kung paano i-mitigate yung impact ng mga ganong issues?
Actually po, nagkaroon po ng meeting uh, with the B S P. Pinag-usapan na rin po yan. At uh, maaari pong maapektuhan ang inflation rate, if ever, patungkol po dyan sa uh, nangyayari po sa U S. So tignan na naman po natin at uh, gagawa naman po ng paraan. At uh, sa pagpupulong na po yun ay uh, dapat uh, ang ating na, nadinig sa pagpupulong ay dapat maibsan agad. Uh, yun ang po ang nadinig ko na sinabi po ng Pangulo na maibsan po agad kung ano po ang magiging impact nito sa darating na taon.
Tapos last question na lang po sa akin. Yung na-mention rin po kanina yung tungkol dun sa issue sa Myanmar na patuloy pa rin yung mga O F W Filipinos na nabibiktima dun sa scam hubs. May plan po kaya yung government to restrict yung deployment ng Filipinos, not necessarily O F Ws, sa Myanmar and its surrounding countries?
Maganda pong suggestion yan at siguro dapat din po natin tignan po yan. Maging uh, stricto um, sa tamang, reasonable pag-strict lamang po dahil hindi naman po natin pwedeng um, uh, i-violate yung freedom of movement ng bawat isa. So kapag po natin nakita at uh, na, uh, napansin na wala naman silang dapat napuntahan sa Myanmar at uh, maaari sila maging biktima, ay mas maganda pong maimbestigahan muna bago sila umalis.
Thank you po.
Thank you po.
Finally, Robert Mano, Teleradyo Serbisyo.
Sec, good morning po. On Thursday, the Senate Committee on Foreign Relations decided na magkaroon po ng second hearing regarding sa pagkakaaresto kay former President Rodrigo Duterte. On Thursday, are we seeing same set of uh, cabinet officials representing the, the executive po sa hearing or may special instructions ang Pangulo regarding po dito? Thank you.
Wala po. Ah, katulad ng po sinabi natin noong mga nakaraang araw, hindi naman po pipigilan ng Pangulo ang mga cabinet members or secretaries kung sila man po ay papatawag at dapat nga man tugunan kung ano mo ang, kata- ang mga katanungan na ibibigay sa kanila, uh, provided po na ito ay hindi naman mag-violate ng executive privilege. Yun lamang po.
Thank you, Usec Claire.
At dito po nagtatapos ang ating briefing. Maraming salamat Malacanang Press Corps at magandang tanghali para sa Bagong Pilipinas.